Ilang opisyal umano ng Sangguniang Kabataan na personal nagtungo dyan sa Korte Suprema para maghain ng petisyon laban doon sa pag-postpone nga dito sa Barangay at Sangguniang Kabataan election. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Grant Hilario.
Inihain ang isang panibagong petisyon sa Korte Suprema kontra sa nilagdaang batas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpaliban sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2025. Kung saan kinumpirma sa atin ng grupong Kaya Natin Youth na kanilang inihain ang partikular na petition for certiorari and urgent motion for a temporary restraining order o TRO at writ of preliminary mandatory injunction. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines, sa isa sa mga petitioner na si Luis Magat, SK official, kanyang sinabi na ang inisyatibong ito ay bilang pakikibahagi na rin sa naunang petisyon ni Attorney Romulo Macalintal. Layo nilang hamunin ang naging postponement sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na siyang giit niya ay taliwas sa naging ruling ng Korte Suprema sa isang kaso hinggil sa usaping postponement. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang tinig ni Luis Magat, isang SK official kasama sa mga petitioner.
We filed a petition before the Supreme Court joining the election lawyer, Attorney Romulo Macalintal, yung kanyang petition na nauna bukod sa amin. In this petition, we challenged the constitutionality of the Republic Act number 12232, which postpones the December 1, 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan elections to November 2026. Ang ipinupunto namin, itong pagpo-postpone ay unconstitutional at hindi tumutugma doon sa nakaraang ruling ng Korte Suprema from Macalintal versus Comelec noong 2023 na binabanggit ng Korte Suprema that it prohibits election postponements in the absence of sufficiently important, substantial, or compelling reasons under certain circumstances.
Dagdag pa niya, nakapaloob sa kahilingan sa petisyon na maipadeklarang unconstitutional o hindi naaayon sa konstitusyon ng bansa ang Republic Act 12232 na siya nagdulot ng pagpapaliban ng eleksyon tungo sa susunod na taon ng 2026. Maging ang hiling ng TRO o Temporary Restraining Order ay nais nilang makatigan ng Korte Suprema upang hindi patuloy ang implementasyon ng postponement. Kaugnay niyan, ating muling balikan ang tinig ni Luis Magat, SK official, kasama sa mga petitioner.
The main purpose of our petition, unang-una, primarily, We seek the Supreme Court to declare the Republic Act number 12232 as unconstitutional, emphasizing, no, the unique youth-specific nature of the Sangguniang Kabataan suffrage. We also seek a temporary restraining order or a TRO for the Supreme Court to immediately restrain the respondents, the Office of the Philippines, the Senate, the House, and the COMELEC, from implementing the said law. Also, we seek a writ of preliminary mandatory injunction to compel the COMELEC to continue its preparations for December 1, 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan elections while the case petitioned is still pending.
Direktang makakaapekto umano ito sa mga kabataan dahil sa pagpapaliban ng eleksyon ay siya magdudulot para hindi umabot ang ilan maging kandidato sa edad na kinakailangan. Yan yung mensahe ni Luis Magat, SK official, kasama nga sa mga petitioner. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.